Hello po, mga kapatid. At sa lahat po ng nanonood ngayon, na alam ko nanonood yung iba-ibang mga religion, pati yung mga agnostic, iba-ibang mga klase ng mga tao na seeker of truth. Hindi po natuloy <laughs> yata yung lakad namin, dapat kukunin yung ano. Kasi yung pong kinausap nung, tinawagan ko po yung boss ko kanina, nasa US po siya. Eh, hello po, Hyacinth. Hindi ko alam kung babae ito o lalaki. Yun. Sabi ko dun sa boss ko kanina, kung hindi po pwede yung ano mo, kaya ko naman pumunta dun sa ano, alam ko naman din ang pagpunta. Kaya lang, nag-worry po siya, baka daw po magkaroon ng aberya sa daan, eh, magka-problema siya. Kagaya po ng sinasabi ko, gusto ko lang pong samantalahin yung mga pagkakataon ngayon na ako nararamdaman ko may nag-iingat sa Facebook account ko na powerful being. Bro, tanong lang po, nakita niyo po ba nung pinagpahinga ang kapatid na Eli? Kahit yung libing niya, sana masagot, salamat sa Diyos. Hindi ko po siya nakita, nasa Pilipinas po kami during that time. Dapat pabalik po kami. Kaya lang biglang nag-lockdown. Yun, kaya hindi ko rin po siya nakita na ano na namatay or nalibing. Yun nga po yung ikinalulungkot ng buong kapatiran sa MCGI because parang ipinagkait sa ating lahat yung karapatan natin. Kasi hindi naman po ano, yung pong si Brother Eli, hindi naman po siya para sa pamilya Soriano at pamilya Razon lang. Si Brother Eli nagtumayong magulang ng lahat ng mga kapatid sa lahat ng mananampalataya. Kaya maraming mga kapatid na nasaktan ang kalooban dahil sa ginawa ni Daniel Razon na yan, na ipinagkait yung karapatan nating lahat Na makita kahit sa huling hantungan niya, huling hantungan ni Brother Eli, hindi niya po kahit online man lang pinakita sa mga kapatid. Kasi biruin mo, namatay yung magulang mo, hindi ipapakita ng mga kapamilya mo yung yumao mong mahal sa buhay. So yung palang katrayduran na ni Daniel Razon sa kapatiran yon. At merong kapatid na nag-message sa akin, alam mo bro, hindi ko lang matiis na hindi sabihin sa'yo, dito sa lokal namin, sabi niyang ganyan, sinasabi nung manggagawa na sinungaling daw po, kasinungalingan lang daw po yung mga pinagsasabi nyo. Sabing ganyan. Kaya nga po, china-challenge ko nga po si Daniel Razon eh. Harapan. Harapan. China-challenge ko nga po si Daniel Razon eh. Eh hindi ba Daniel Razon, sabi mo, kung marunong ako magsalita, mas marunong kang magsalita, Daniel Razon. At kung pakikinggan ako, mas pakikinggan ka. Sabi mo yon, di ba, Daniel Razon? O bakit ayaw mong humarap sa hamon ko ngayon, Daniel Razon? Inahamon kita. Inahamon kita, Daniel Razon. Patunayan mong sa Diyos ka at papatunayan ko nasa demonyo ka. Isang talata lang ang gagamitin ko, bagsak ka na. Talo ka na. Isang talata lang ang gagamitin ko. Kahit pagbalibaligtarin mo yung talata ng 1:8:44, ikaw ang babagsakan nun, Daniel Razon. 1:8:44 lang, bagsak ka na. Paano pag nagbasa pa ako ng ibang mga talata?